Hindi ko naman akalain
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakakilig, napaka-sweet, at talaga namang sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pumunta nga si Kuya Jomar kay Ate Carla at naabutan niya ito na nagbibenta. Binibenta muli ni Ate Carla ang kanyang mga kutsinta pati mga puto. At nung araw din na yon ay may sorpresa na naman si Kuya Jomar kay Ate Carla. Kaya kinakabahan pa nga si Kuya Jomar dahil magkikita na naman sila ni Ate Carla.
Hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya. At kung ano ako'y tanggap mo na, hindi ka rin nag-alilangan pa. Ikaw at ako'y hanggang wakas ay tayo ng dalawa. Palagi kang laman ng isip ko, laman ng bawat panaginip ko. Ikaw lang ang tinitibok ng puso ko ito. Lagi rin akong nagdarasal, hinihintay kita ng kahit tagal. Bigay ng may kapal, iyo'y abot kamay na kita mahal. Ang nais ko laging kapiling ka, ayoko na muling nag-iisa. Pag andyan ka na, sa piling ko okay saya.
Una nga ay parang humarang pa nga si Doctor Love, ngunit kalaunan ay kinantahan na muli ni Kuya Jomar si Ate Carla. At pagkatapos naman kumanta ni Kuya Jomar ay kinilig nga si Ate Carla at pagbukas niya ng kanyang mata ay may nakita na siya na dalawang balon na regalo ni Kuya Jomar para sa kanya. Kaya naman kitang-kita kung gaano talaga kinilig si Ate Carla dahil napaka-effort ni Kuya Jomar sa kanya palagi.
Nako, mukhang swerte yata yung naiuwi mo.
Alam mo, kung ako sa'yo, Ate Carla, sagot ko na agad yan. Sasagutin ko na agad yan. Kasi sayang din yung mga ganyang lalaki. Bihira na makaganyan. Ako, tulad ko. O, di ba? Mabait. Kung ako sa'yo, Ate Carla, sasagutin ko na yan. Kasi, bihira lang ang lalaking ganyan eh. Tulad ko. Bihira ko na, bihira na makaalam ng katulad ko.
Ang bilis naman po. Thank you, Kuya Jomar.
Eh, tignan mo, oh.
You're welcome. Ano?
May nang babae dun, oh.
May, may gagawin ka pa ba?
Wala na po.
Wala na? Hmm, okay ba? Hatid ka na namin.
Sige.
Okay lang sa'yo? Sige, sige. O tara, Carla. Andyan na pala yung ano. Punta na tayo dun.
Sige po.
Mga bro, bro, baka ano naman yung mga ano, dala natin. Opo. Sige.
Ay, talaga.
Good touch.
May nagawa ka din tama kay Jomar.
Wala. Di ako.
Huwag na ako magganyan.
O, sige, tara, punta na tayo.
Hoy.
Hello po. Hello po.
Ay, Carla. Sige, pasok na kayo.
Bless po.
O, ako na, ako na, ako na. Sige, Carla, pasok na.
Thank you po.
Oh.
Thank you, Kuya Jomar po.
Mm, para saan?
Ang dami niyo na pong naitulong sa amin.
Ah, wala yun. Actually, madami
Para naman makauwi na din sila, ay pinakyaw na muli ni Kuya Jomar ang paninda ni Ate Carla. At pagkatapos nun ay sumakay na nga sila sa van upang makauwi na rin sila sa bahay nila Ate Carla. Habang naglalakad naman pauwi ay todo pasasalamat si Ate Carla dahil palaging tinutulungan ni Kuya Jomar siya at palaging siyang nag-e-effort para kay Ate Carla. Nagsorry din si Ate Carla dahil nung nakaraang vlog ay parang nasungitan ni Ate Carla si Kuya Jomar. Sabi naman ni Kuya Jomar ay wala lang yon at okay na okay lamang sa kanya.
may, may gawa eh. Kung gusto mong okay lang sanang araw-araw, andito ako para makasamahan kita magtinda. Kaso every time na lang na pagpunta ko dito, samahan kita ulit magtinda. Okay lang?
Sige po.
Yan. Anong araw ka ba natinda? Araw-araw din naman.
Minsan po kapag walang pasok.
Ah, pag walang pasok. Once a week? Twice a week?
Twice a week.
Ah, twice a week. Okay lang.
Kunin ko lang po yung merienda.
Huh? Sa amin? O, sige, tulungan na lang kita.
Sige po.
O, sige, tulungan kita.
So, grabe, tigit mo tao dito sa bahay.
Mm-hmm. Grabe ka, no? Tuwing nandito kami, lagi kang may pamerienda. Ako nito. Ikaw ha? In-expect mo yata lagi kami andito. Siguro na mismo ko araw-araw. Lagi kang may handa eh. Prepared na prepared ka.
Ito mga brother, oh. May prepare pa ulit sa atin si ano. May prepare na merindahan sa atin si Carla.
Oo.
Oo. Yan, pag may ganyan.
Sabi naman si Kuya Tata.
Pag may pagkain, ang ano mo.
Sarap nito, Papa Joms.
Oo. O sige, kaya na kayo. Akin na.
Namin yan. Paborito ko yan, bro.
Mm-mm.
Ito, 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 ito.
Oo.
Ay. Thank you, Carla. Lagi ka na lang nag-ano ng merendaan sa amin.
<laughs> Oh! Ay, hindi po pwede kayo. Ako ang napagod. Kailangan ko. Oh. Napagod ka ba? Hindi ka naman pagod.
Nang nabigay na rin ni Ate Carla ang merienda para kay Kuya Jomar pati na rin sa buong Kalingap team, ay nag-usap muli ng dalawa lamang sila, si Kuya Jomar pati si Ate Carla. Pagkatapos naman nun ay may binigay din si Ate Carla para kay Kuya Jomar. Binigyan niya si Kuya Jomar ng isang card at ang card na yon ay naglalaman ng peace offering sapagkat naging masungit nga si Ate Carla nung nakaraang vlog kay Kuya Jomar. At dineclare nga ni Ate Carla na simula ngayon ay tatawagin niya ng best si Kuya Jomar dahil best friends na sila.
Carla, thank you ah. Ito, ano ko muna. Tapos, ano to?
Yan. Sige po, buksan niyo po yan.
Buksan mo. Sa akin. Sa akin ulit ay.
Basta ko lang mo ito isang sinok ko ay.
Gusto ko pong bumawi kasi ano, di ba nasungitan po kita nung nakaraan?
Bakit? Ah, wala naman yun. Grabe. Ito mga bro, um, uy.
<laughs> Basa mo. Sige.
Sobrang excited ba?
No, babasa mo po.
Ah, ito mga bro, um, letter galing kay Carla. So, okay lang ba?
Basahin mo.
O sige, ito. Since, ikaw, sa'yo ba ito galing? O, mas magandang ikaw na lang magbasa.
Oo nga, tama, tama yun.
Bumabawi si Carla. Sige, lalapit ako para ma- marinig ko.
Congratulations for your sixty K subscriber. You have influenced my life in ways I can't even begin to express.
Teka, teka, ba't parang baho?
Baho na!
Okay.
Okay na?
Sige, sige.
<laughs> Meeting you was a dream come true, and your kindness and down-to-earth personality only made me admire you. <laughs> Thank you for always there for me. As you said, you don't want me to call you Kuya or Tito Jomar.
And now, I made up myself I can call you best.
Ah.
Because you are the best thing that happened into my life. Can you be, can you be my best friend for now on, Kuya Jomar?
Of course.
Oh! Yes! Best friend na sila!
Woo!
Ano sunod?
Ah.
Hanggang dito na lamang muna ang ating nakakakilig, napaka-sweet at talaga namang sobrang nagtitrending na love story ni Kuya Jomar at ni Ate Carla. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!
Hindi ka rin nag-